Balik ako. Lakas ng ulan, grabe. Wow. Wow, grabe ulan. Ah? <laughs> Sarap. Pag umuulan talaga, enjoying. Enjoying ulan, alright. Laka. Grabe, suabe. Todo talaga siya. <laughs> Bagyo. Alright. Oh, baba na dito. <laughs> Sarap talaga magmotor pag umuulan eh. Wag lang mahangin. Yung malakas ng ulan, okay lang eh. Pero pag may kasamang hangin, eh, pangit. <laughs> Pangit magmotor. Ala, basa ng lig ko ah. Ho! Ah! Delikado yun ah, sanga. Sanga ng puno. <laughs> Ah, grabe, bagyo na to. Hop, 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 palusot. Ang lakas talaga ng ulan. <laughs> Signal number fifteen, mga brother. <laughs> Ano yun? Kuryente yun ah. Oh, nag-blackout na nga. Nag-spark. Excuse me mga neneng. Excuse me. Ala, lakas ng agos ng tubig dito. Naloko na. Ay, ayan po yung kay ano, Ate Joy la. Kay Joy. Thank you po. <laughs> Naku po, nag-traffic pa. Muntik na tayo sa bata. <laughs> Thank you, tumawid.
Humina na. Ito na lang. Tayan-tayan ko na lang. <coughs> Sabi to. Tagal tumigil. Upuan mo lang yung ano. Ha? Saan? Dito, dito lang? Dito lang? Ah. Isang lang. Bahala sila dyan. Inupuan mo? Mabasa yung puwit mo dyan. Okay na? Sige. Doon nga, lakas oh. Sa Congressional. Sa Congressional, ang lakas. Grabe. Baha nga. Nagbaha na. Hmm, mga tukmaw eh. Saan ba to? Nakalimutan ko na to ah. Bakit ano? Lumagpas nga tayo. Doon yun eh. Saan ba to? P P Industries. Alam ko napuntahan ko na to eh. Ang liwalas na oh. Saan ba to? Hindi ko matandaan. Dito? Malapit na. Dito, dito nga eh.
Kaya nga. two K Industries daw eh. Anong number yun? Ayun oh. Baka ito talaga. Yun yung lumabas sa tawas eh. Hindi ko alam. Baka office. Hmm? Oh, hindi ako maka makatap. Nabuang na. Teka. Nakalapag lang ba? Eto. Walang pangalan. Makapindot eh. Nako. Naloko na. Malalim. Lalim mo, dagat.